REMI, kaya mo pa ba?
Opo.
REMI! REMI! Nasaktan ka ba?
Pasensya na po kayo.
REMI, makinig kang mabuti. Kailangan mong mag-ingat. Ayokong may mangyari sa'yong masama.
Opo.
Umuulan na naman ang niebe.
Lalakas pa po kaya yan?
Palagay ko.
Matatawid pa po ba natin ang bundok?
Pipilitin natin dahil malubha ang kalagayan ni Jolicoeur.
Jolicoeur. Ituloy na po natin ngayon ang paglalakad.
Halika rito, REMI!
Opo. Ginoong Vitalis! Ginoong Vitalis! Ginoong Vitalis! Anong gagawin ko ngayon? Sabi! Servino! Dulce! Nasaan kayo? Sumagot kayo! Ginoong Vitalis! Ginoong Vitalis! Servino!
Dulce! Maraming salamat at binalikan niyo ako. <laughs> Maaari niyo na ba akong dalhin kay Ginoong Vitalis?
REMI! Nasaan ka? Kapi, huwag kang mag-alala.
Ginoong Vitalis! Ginoong Vitalis!
REMI! REMI! Narito ako! Nandito ako!
Ginoong Vitalis!
REMI! Mabuti't ligtas ka. Kamusta ka? Kaya mo pa ba?
Opo.
Konting tiis na lang. Malapit na nating malampasan ito.
Opo.
Kailangan maghanap tayo ng ligtas na lugar kung saan maaari nating palipasin ang unos.
Sige po. Jollycor, kumusta na ang iyong pakiramdam? Mabubuhay ka, huwag ka mag-alala. Malapit ka na naming madala sa manggagamot na titingin sa iyong karamdaman.
REMI, maghanda ka. Lalakad na tayo.
Opo.
Bakit? Anong problema?
Ano pong huni yun?
Mga lobo ang mga yon.
Mga lobo?
REMI, ikaw na munang bahala kay Jollycor.
Opo!
REMI, umalis ka na!
Pero...
Tumakbo ka na! REMI!
Servino! Servino! Ginoong Vitalis! Umalis ka dyan! Alma! Umalis ka! Sabi!
REMI!
Ginoong Vitalis?
Maraming salamat. REMI, iligtas mo ako.
Dulce? Servino! Wala na sila! Dulce, Servino! Bakit kailangan sila papawala? Ginoong Vitalis!
Walang anuman ito, REMI. Maaari bang hawakan mo siya?
Napakalamig po niya! Ginoong Vitalis, ano pong gagawin natin?
REMI, huwag ka mag-alala. Humihinga pa siya. Tayo na.
Huwag na po! Wala na po pag-asa, Ginoong Vitalis!
Kailangan kayanin natin. Inialay nila Dulce at Servino kanilang buhay para sa atin. At nakasalalay sa atin ang buhay ni Jolly Con. Kailangan tayo magpatuloy, REMI.
Paalam, Dulce. Paalam, Servino.
Patawad. Maraming salamat. Mabubuhay ka, Jolly Cool. Pangako, hindi ko hahayaang pati ikaw ay mawala. Kong ina, pagmamahal mo aking ina. Yakap mo sa akin, hinahanap ko.